Kalaban nating nanginginain, yung suso. Kasi sa tanim, wala ka nang, wala nang makakain yung suso dahil mataas na po eh. Ito mga ka-farmer, naglalaro na naman ang mga boys. Magsasa. <laughs> Then nandito si Poroy Import. Kailangan natin ng magaling sumabog ng palay mga ka-farmer. So ayan, nandito po tayo. Tayo po ay magsasabog at napakaraming kalapating na andoon. Pero hindi sa ating kalapati yan. Tama sabi ni Ate Mary, magsasabog daw siya ng Furadan. Eh kahapon si Rizal, sinabihan yung mga kalapati ni ka-farmer. Sabi ko, napatakbo ako. Sabi ko ba, teka lang kako, yung kalapati hindi na bumababa sa palayan. Eh hindi naman natin kalapati yan mga ka-farmer. So yan po yung mga tinatawag nilang naghahanap buhay <laughs> na kalapati. <laughs> Nangunguha sila ng uh, palay. Ang problema, baka tirahin pa yung palay natin ng mga kalapating ito. Makakagawa ba tayo ng ano? Dami ano? <laughs> Maganda din yung ginawa nilang ano yun, parang tao no. Uso yan dati nang naalala ko nung bata ako eh. Di ba?
Scarecrow.
Oh, scarecrow, dadaanan mo lang yung cross lang na ano yan eh, tapos dadamitan.
Para daw di pumunta yung mga ibon.
Ibon.
Dito po kayo, pumunta pa rin.
Ha?
Pupunta pa rin.
Alam ng ibon eh.
Alam ng ibon.
<laughs> Alam ng ibon.
Baka ito lang ang bili na ito.
Linoloko nila tayo kanya. Silang dalawa na lang magsasabog.
Opo kuya.
Tingnan natin to si Kongkong.
Ha? Ano yung malabo gini?
Ay, hindi pa nagkapagsabog na abono?
Si Tito Kokon po.
Ah. Ah, si Puroy ang sa palay. Ayun naman pala. Ayan ah, si Puroy. Galing si Puroy eh. Laking ano kasi talaga ito. Bukid eh, no? Si Puroy eh. So ayan, inano na po namin, hinati-hati na namin sa pitong bag yung sixty kilos na binhi. Oh, S L eight. Ayaw, ayaw ko mang longping kasi yung longping po sana, ang problema sa longping, mas mahaba po yung maturity date. Nahihiya naman ako sa mga kapitbahay, eh lagi kaming naiiwan. So at least po ito, mas, mas mabilis po ng ilang araw ang maturity date nitong S L eight. Eh makakasabay tayo kahit papano. Mahil, mahuli man tayo ilang araw lang, pwede na yon.
So ayun lang po mga ka-farmer. Tapos sa uh, yun nga, sinusubukan ko na ipakita ko sa kabilang vlog yung uh, binib inaano ko, pinapatubo ko sa tray. Kasi alam mo naman, don't stop dreaming. <laughs> Eh hangga't kaya nating uh, ano, eh ilalaban itong uh, pagpatanim ng palay, ay gusto ko po sanang masubukan yung rice transplanter. Eh gusto kong patubuin doon sa tray para at least pagka kunyari kagaya nito, kami naman ay sila nagsasabog, kami naman nagta-transplanter naman. Naka-advance ng patubo yon. Kumbaga nag-aanihan pa lang, eh tansyado mo naman siguro, o kailan tayo mag-aararo, ganyan, o ilang araw. So doon ka na magtatanim ngayon ng uh, iyong uh, binhi sa tray. So mga eighteen to twenty-one days yon, o sabihin mo ng fifteen, fourteen days, ay allowance naman na isang linggo. Ganun po ang gagawin namin. So kami transplanter na. So nakakita na po ako, hindi naman ganun kamahalan. Eh, malay mo tumama tayo dito at maganda-ganda ang presyo. Sana eh, may pambili na tayo ng rice transplanter. So ayun, eh, what makes you happy, di ba? Sabi ko nga kay Ate Mary, huwag kang mag-alala teka ako pagka sinubukan ko yung rice transplanter, papahiram ko sa iyo. Tapos uh, subukan na din natin yung ano, rice transplanter, di ba? Malay natin, mabago natin yung ano dito. Malay mo mas maganda talaga yung ani sa ano, sa transplanter. Ang galing si Puroy magsabog, ah. Manipis lang yan. Hmm. Oh, tingnan mo naman, oh. Pum, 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 parang makina lang, oh. Mm. Hindi lang to busy sa lechonan, ito pa hawakin ko nito. Eh, alam talaga pong di na rin naman niya kaya. Tsaka wala naman rin, hindi niya napapansinin yung kita dito. <laughs> Hindi niya napapansinin yung kita dito sa lechon eh. Lalo na ngayon, mayroon na po tayong freezer. So, mas magaan na po yung trabaho nila. Kongkong naman, nag-aabono na. Ayan, abono naman yung kanya. Nagpabasal po ako ng triple fourteen, dalawang bag. Kasi paniwala ako, itong lupang ito, mahinang mahina na po yan mga farmer. Kung hindi natin lalagyan ng uh, inputs yan, chemical fertilizer, eh mahina na po talaga yung lupa. Isipin mo, three times a year, diba, ginagamit. Tapos susunugin pa yung dayami. Ano pa lang matitira sa lupa, diba? So talaga ang pagkaganito, matakaw sa fertilizer ang lupa mga ka-farmer. Matakaw talaga. Yun lang yung aking uh, ano, uh, observation.
Sana mag-umayon po yung panahon. Expected naman natin dahil tapos na yung bagyo season. So aani tayo. Ito na yung pinaka the best time para pagbutihin yung tanim na palay dahil aani po ito bandang Feb eh. So March, ganon. Kasi November, maaga kami nakapagtanim ngayon ha. November ten. So November, December, January, February. O February pa lang, anihan na mga ka-farmer. So March makakapagtanim ka, April, May, June. Ganun na naman. Bandang Feb pa lang po pala, anihan na naman. God willing. Maayos natin. Tingnan natin yung sabog ni Puroy. Sistema siya eh. Gumanon siya. S. Oh. Manipis lang yan. So mayroon akong pinunlado na dalawang tray. Panghulip yon. Pero mag-ano, mag-ano pa rin naman po sila dito. Maglalagay naman niya sa isang corner na kakapalan nila para may panghulip. Actually, ang hybrid twenty kilos per hectare lang ang kailangan talaga sa hybrid. Pero sa sabog nga, eh, syempre, naandyan yung, uh, sa tanim po yun ah. Naandyan yung mga kala-, kalaban nating nanginginain, yung suso. Kasi sa tanim, wala ka nang, wala nang makakain yung suso dahil mataas na po eh. Oh, yun ang kinaganda sa tanim. Kaya ito, medyo may allowance tayo. Medyo makapal to kumpara sa ano, kasi sabog naman. Ayun na, andun na sila sa gitna. Ah, napaka-importante din ginagawa ni Rizal. Yung kanal po inaayos, ginaguide yung tubig na mapunta sa kanal. Aro, sino ito? So, ayun, ah, para po yung mabagsakan ng binhi eh, hindi na, ah, tumubo. Kasi pagka nababadan po ng tubig, hindi siya tutubo. So, kailangan talaga putik lang ang mapatakan niya. Oh, ayun naman, ito, kay kagaya niyan, papatira natin yan para umano sa kanal yung ano. Tapos sabi ko, pagka magpapatubig na tayo, dito maglalabas yung tubig, ano. Sarado po yan, doon sasara namin, mataas. Sarado mataas. Dito ang bukas. Overflow dito. Mag-overflow kami dito. Then, ang susunod na butas, doon naman sa dulo. So, alternate, dulo-dulo. So, kailangan kasi niyan, matakpan talaga yung lupa.
Matakpan yung lupa ng at least mga two inches man lang para hindi po maanuhan ng damo. Isa sa mga rason yun kaya dinadamo tayo. So ayun. Pero syempre may time din na patanggalan mo ng tubig para at least makapag-suwi din yung palay. So timing timing lang. Para pag nagpatubig, kailangan para maabot lahat yung palay. Pa, sabi ko alternate na natin kasi dati naandun lang yung butas eh. Kapag nagpatubig ka, minsan konti na lang nakakarating dito. So ang gagawin namin, papalitan ko sistema. Dito yung pasok ng tubig. Doon ang labas. Tapos sa uh, doon, ganon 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 siya. Ayan mga ka-farmer. So sana maging maayos naman itong ating uh, pinasabog land preparation. Medyo mabilisan. Ang in-expect ko dito, marami ang tutubong palay-palayan mga ka-farmer. Pero may solusyon po kami. Ah, pwede namin solusyonan na mas maaga. Pwede namin tiyagain na tabasin na lang pagka tumubo na sila at uh, naglabas na po ng flowering stage niya, no? Ah, tabasin na namin para wala nang kasunod. Or next cropping, makapag uh, isang araro kami, then uh, basa, patubig, tapos hayaan mo nang tumubo sila. Mga butong nalaglag, tumubo. Nung palay-palayan na yon na sinasabi ko, tumubo. And then pag tumubo, araruhin na lang uli. So wala nang susunod, no? So mas maganda yung uh, tabasin na siguro. Kasi dati naman daw po, ganun daw ang ginagawa nila pagka may mga tumubong palay-palayan. Yung matataas po yun, makikitang-kita naman yun eh. Mas mataas siya sa ordinaryong palay at mas mauuna siyang magbunga. So siguro pagka nag, ano na siya, naglabas pa lang ng bunga, eh tiyagain na namin na tatabasin, ginaganon daw yun eh. Para wala nang kasunod. <laughs> Kasi in-expect dito sa mga palayan namin, dahil nga ang land preparation namin ay mabilisan, eh dumadami ng dumadami. Wala po sa binhi eh. Wala sa binhi. Nasa lupa na. Nasa land preparation ang problema namin kasi mabilisan po. Kagaya niyan, inararo ng mabilisan, nandyan pa yan. So tutubo pa po yun. Kasabay nung palay. Ngayon, mas mauuna siyang lalabas, uusbong. Makikita po natin yan, mga forty to fifty days ng palay, eh may lalabas na. Maglalabasan na yon. Tapos may bunga na yon mga farmer. Mas mauuna siya magbunga. So ang gagawin natin, ah, tingnan natin yan kung gawin nating bayanihan yung pag uh, gaganon ng ano, ng uh, palay. So schedule ko na lang yung mga boys ko. <laughs> <laughs> Sino bang pwede? Si Junjun hindi pwede, may problema po sa paa. Nel Nel. Oh. Ah, Kong Kong. Si Rizal. Ah, Jomar. Apat sila. Sama na ako. Pwede yun. Para ano, para ma-eradicate natin dito sa ano yung sa field yung palay-palayan na yan. Okay, so ayan mga ka-farmer, at ako yung magpapavulcanize ng aking uh, baka ma-flat na yung si Cardo. Hopefully ay uh, maging success po ito at uh, kumita naman. Hybrid S L eight. Mas mabilis ang maturity. Tingnan natin. sixty kilos pa rin po ang aming sinabog. Kasi doon ako tumama eh. Yung <coughs> excuse me, twenty ninety-two, um, twenty ninety-six pala. sixty kilos din yon sinabog namin. Umani ng one hundred forty-two. So sabi ko, eh, tama-tama, binigyan ako ni Ate Mary. Nakatipid ako dito eh. Binigyan ako ni Ate Mary ng S L eight, sakto-sakto naman. Eh, S L eight din yung in-order ko. Di thirty kilos na lang yung kinuha ko. So ayun po. Sana ay mapatubo natin ng maayos. Then maalagaan ng maayos. At umayon ng panahon at humarbest ng maganda. At maganda presyo. Yun po yung ating tinatarget. Magandang pag-aalaga. Nasa control natin yon. Panahon, wala sa control natin yon. Although pag tag-init, hindi naman po gaanong kalaki ang uh, ano, ang uh, risk, no? So tag-araw. Presyo, yun, doon tayo madadali. Yung presyo, mga farmer, dahil uh, hindi natin kontrolado. Diba? So nakaraan twenty pesos, one forty-two yung ano, tuma tumama kami ng konti, naibili ko si Bebe ng ref. <laughs> Tapos nung huli, ang, ang lumabas lang, quinse mil ata ang naging uh, lamang lang, ano. Mataas yung costing nung nakaraan. Pero naka one hundred twelve din po ang ane. Kaya lang ma, medyo magaan siya. So tas sixteen pesos din lang binili. Eh ngayong nakaraan ito twenty-five, nakaw, napakasama ng uh, masakit sa dibdib. twenty-five. Tapos fifteen pesos. Oh, ayun. <laughs> Luging-lugi. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.